Bibidyoan kita.
Andito kami ngayon sa ano sa farm ni Narisa, guys. Ayan. Magpakita ka naman.
Nakapagduwi na yan dati.
Ayan. Hi. Ito po may-ari ng farm.
Nakapagduwi na ako dati.
Dadayo kami dito ng pagluluto ng turon at saka ginisang sardinas. Papakita ko sa inyo kung ano na yung ginagawa namin, guys.
Ma, tuturon ba?
Update.
Natin ha, sa sobrang dami natin bigas na dinala, hindi natin kakayanin ang turong iyan.
<laughs>
Isang sako pa naman ang bigas.
Daig pa may pakasal. <laughs> Sige, ate mo, wala pa nagagawa pawisan.
Hindi namin napaglabanan ng mani, guys, ang alat.
<laughs> Magaling. Mm.
Oo, may
Batay, bina. <laughs>
Kasi nagluto, guys.
Ba.
Dapat pa may gawa.
Ayan, oh, nagluluto kami ng turon ngayon.
Pang dalawang beses ko na ito.
Yeah, let's go.
Si Go, kung si Kulot po ay mag ano, mag-extreme <laughs> dito. Ay flying fiesta po sa
Kakapitan mo ko.
Pag ano, pagbababa na, gege.
Barangay Wawa. Go.
Game na.
Tingnan niyo po kung gaano kataas yan. Ang flying fiesta ng Barangay Wawa.
Ay, maarte.
Ge.
One, two, three, action!
Go, go, go!
Si, bawal siga dyan at mapuputol ang lubid.
Go! May wag mo talaga.
Oo, kanina pa.
Kaya ka naman yan.
Nay! Ang taas! <laughs>
Ay, ayoko na.
Ako na lang, ako na lang, Simon.
Ganda man mo.
Yan po ang hitad.
Isang beses lang, ha?
Ang hitad na sasakay ng Flying Fiesta. <laughs> Bukod nga pala sa pagpipiknik namin dito, meron kayong mga
Go, Manuel.
Go na?
thrill na gagawin.
Mataas pa.
Ge, taasan mo. One.
Gusto mo talaga akong tumilapon na eh.
May thrill.
Game, game, game.
May thrill po.
One, two, three, go!
Go.
Diyos ko!
Mami! Mami! Mami!
Hahampas ako sa...
Hindi yan.
Mami!
Yung po, nawalan po siya ng malay. Patuloy pong nawawala ng malay. <laughs> Hoy, tapos napahataw doon sa kahoy.
Nahimatay si Manuel, guys.
Guys, ayan, bago kami magluto ng mga ginisa, magduduyan muna kami kung gaano kataas yung bangin. Tingnan nyo. Tara na, natatakot ako.
Go. Diyos ko, badoy. Go! Oy, ang oy. Ang ganda!
Ang ganda, no? Ge, isa pa.
Mag-isa pa.
Ang ganda eh.
Ito pa?
Oo, ang ganda eh.
Isa pa, maganda nga pag nandito sa part na to.
Nakakatakot hanggang doon. Okay, okay, okay. Guys, nakakatakot siya sa umpisa pero masarap. Pero ang taas.
Wag, dito na lang para pag inano mo yung ano mo.
Ang Martin ito yung dalawang
Ang Marte ay tinatakwil.
Ang taas.
Para malaki.
Ang ganda, di ba?
Ang taas!
Hindi, pag kasi inano ang
Dati guys, hindi ko talaga kaya dito kasi ang taas nga. Pero masarap na siya ngayon. Parang kinikiliti yung kipay nyo.
Nakakatulog kayo dito, Ate Ana.
Ah.
<laughs> Sa liliit po ng biyas si Tito Arch, magkakanda pa sa hagdan.
Very cute.
Mag-house tour tayo dito guys, kung gaano kaganda dito sa probinsya namin.
Very province talaga siya, no?
Yan.
Ang galing, ang cute ng bantana.
Yan. Bantana? Nasaan ang bantana? <laughs> Guys, inyo may papag. Pagsilip nyo dito sa bintana, tingnan nyo kung gaano kaganda. Mm.
Yan.
Bahay kubo, nandun na si Liz malapit at
Okay na ako sa ganitong bahay eh.
Sinong ka-O A yan mo naman? Hindi naman nagdala.
Buong ilaw.
oh, wag. Dito kami magbabahay-bahayan, guys.
Si Gaga, si, si Gagay kasya ng hagdan? Ay, kaya ng hagdan.
Kaya mo, hindi, wag, baka magiba. Dito na.
<laughs> Yan guys, naghahanda na nga pala si Convulsion Girl ng Toron.
May dapat tayo magbabaya. Aray na. Ito, aray dapat ang dalawa.
Yan, siya po kasi ang mami namin for today's vlog. Ayan.
Lagi nyo na lang ako, mami. Ang sarap ko kasi mag...
Si Congressman.
Okay, Ninang. <laughs> Ah, lagotok yung fireworks.
Teka lang, ako si Joseph. Ako si Joseph.
<laughs> Yeah, Joseph, Joseph, a picture, Joseph! <laughs> Joseph. Ah, si Convulsion Girl. Nangisay na naman. <laughs> Nangisay na naman. <laughs>
Magaganda ka, Joseph.
Shout out kay Kuya Ambet.
Hindi yata malit yan eh.
Are, are, are. Oo, oo, oo.
Are, are yata.
Hoy. Panungkit.
Wala. Ay, are daw.
Oh, di mo ang binigay na panungkit ni Ga.
Oy, are.
Call center.
<laughs>
Paano panungkit ng papaya?
Ayun, yun. Doon da- nandun daw.
Ayun, yun. Guys, mangunguha kami ng papaya.
Guys, ngayon dito kasi sa probinsya, hindi kami nauubusan ng mga gulay, prutas, dahil madami kaming tanim talaga dito sa hacienda ni Papa. Tingnan niyo ang papaya kung gaano kataba ha, mataba pa kay Ga.
<laughs> Yan guys, tingnan nyo naman ang dami ng ano, ng...
Guys, naggamit pa ako ng panungkit. Ito lang, oh.
<laughs> Ayun lang guys.
Ayun, sa taas. Ipakita mo.
Guys, ito lang. Ayan oh.
Tingnan niyo po, malaki pa ang aking kamao.
<laughs> Saan ka gamanungkit?
<laughs> Ayan, malaki pa ang kamao.
Ayan ah. Ito naman kung alin ang maliit, ilang kinukuha.
Ayan guys, nasa probinsya tayo ngayon ng Batangas at nangunguha tayo ng papaya para ilalahok sa ginisang sardinas.
Baka masungkit mo ang manok, magiging tinola yan. Marunong ka ga? Diyos ko, bakla pa.
Timo, timo ang panungkit.
<laughs>
Hanggang
Baba! Go! Ah!
patay.
Diyos ko, sala-sala naman eh.
Alam mo bakit? Timo yung panungkit sayad doon.
Ah! Ayan na! Ah! <laughs>
Ilan ga?
Tama na isa.
Hindi na kami bibigyan.
Yan guys, sobrang luha po ng papaya dito. Sinaktan po kasi ni Lips. Ano po nakuha namin. Yan. Umiyak na ng umiyak ang papaya. Ayaw mapatahan.
Uy, pas ako dyan ha.
<laughs> Hindi na mapatahan.
Ayoko ng papaya.
Puro likod naman eh.
Ba?
<laughs>
Tampo. Bakla, magsindi na kayo sa baba!